Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded Aldub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Pwede na po uso yung label.
Basta po happy kami, yun na lang po yun.
Yeah. Opo. No label.
Opo.
It's always been romantic. Every day, every day. Kumbaga we see each other. It's always romantic.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre good news nga po ang balita natin. Syempre pumapabor ito at umaayon na naman po sa social media. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po ang pinaka-latest, kung ano lang naman po ang pinaka-trending, yun lang naman po yung ihahatid natin. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, wag po kayong basta-basta magpapa-apekto. Dahil umaayon naman po talaga sa atin ang panahon. Kumakampi po sa Aldubnation ang sitwasyon. Di po ba? Pumapabor po talaga sa atin. Kaya nga po natutuwa ako dahil dati-rate pagpasok ng 2024 eh hindi nga po maganda. Ngayong 2025 eh talagang atin na po talaga ang laban. Di po ba? Etong video na napapanood nyo sa mga hindi po nakakaalam o sa mga hindi po naabutan, ito po yung Sunday Pinasaya. Alam ko relate dito yung mga mamis, mga titas, mga senyor, mga Maine fanatics at syempre Alden fanatics. Ito kasi yung time po mga ka-AlDub na pumunta dyan si o naging men's, kumbaga naging host, main host si Menggay sa Sunday Pinasaya. Tuwing linggo po yan mga ka-AlDub ah. Kaya lang wala, hindi siya nagtagal si Menggay. Bakit kamo? Dahil natalo po yung mga artista ng GMA Kapuso ni Menggay. Pero yung mga kasamahan po ni Menggay dito, ito po rin yung mga artista na o mga talent ni Rams David. Marami po kasing artista dyan si Rams David. Sa mga hindi po nakakaalam, siya po yung manager ni Menggay. Si Rams David, bago pa po si Mario So, si Rams David po muna. Kaya siya po talaga yung totally mas nakakaalam sa relasyon ni na Alden Richards at ni Maine Faulkerson. Kaya lang nawala po eh, no? Nakakalungkot lang po ng mga panahon na Si DJ Bay, di po ba? Andiyan pa si Napoles na kung saan nga po ay talagang binibisto na. Biruin mo, isang tawag lang daw po ni Alden Richards kay Maine Faulkerson. Agad-agad na nga po daw itong sumasagot. Di po ba? O, kinaklaro ko lang po mga AlDub, nililinaw ko lang po. Alam nyo naman po na kapag AlDub ang pinag-uusapan, affected yan. Lalo na po yung mga main fanatics at army kasi at Alden fanatics, inabutan nila yan eh. Hindi nila pwedeng sabihin na hindi totoo yan, fake news yan si Mr. Destiny. Diba? Andyan yung point na kalmado at kampante lang po tayo. Andyan yung point na hindi tayo kumbaga natatalo, hindi tayo natitinag, hindi tayo kumbaga masasabing pinabayaan. Di po ba? Ng mga panahon na yan. Kaya nga po kapag ibinabalik ko tong video na to, kahit papaano marami makaka-relate, marami natutuwa, at syempre marami rin po ang masasabi natin na umaayon po sa atin. Po ba? Ulitin ko lang po, hindi po lahat ng mga nababasa ninyo sa social media paniniwalaan po ninyo. Kaya po yung pelikula nila Alden Richards at ni Menggay, tuloy na tuloy na po yan. Real talk to mga kaAlDub. Yan ay base po sa mga nakakalap kong impormasyon. At ang pinaka-issue ngayon, nagkakagulo na nga po raw ang mga fans ng KathDen dahil nabasag na po sila. Dahil nga po may mga issue. Ngayon tahimik, iba tahimik po yung Cristy Fermin at Ogie Diaz. Hindi tayo binabanatan, hindi po ba? Kasi tama po ang sinabi ng fandom. Tama po lahat ng sinabi ng AlDub Nation. Kaya nga po sabi ko tayo yung wagi. Kasi naipakita natin, naparamdam po natin na tayo po talaga yung panalo sa labanan. Naunahan lang po natin sila mag-update kasi tayo, kapag nag-update tayo, talagang sure ball na sure ball sila. Kailangan pang mag-reliable source, kailangan muna yung trending, kailangan muna yung viral. Hindi po sila makagalaw kapag hindi nagtitrending, hindi nagba-viral. Ayan yung pagkakaiba ng sinasabi ko at pinapaliwanag. Di po ba? Na kapag may mga issue-issue, ganito ganyan, etc. etc., affected na sila. Di po ba? Galit na sila. Marami ng inis, marami ng ganito, marami ng ganyan. Halatang halata po, dismayado po sila.
Diyan na po tayo pumapasok. Diyan na po pumapasok ang fandom ng AlDub Nation. Kaya dun sa mga nagre-react, sa mga nagkokomento, wala na, tapos na yung boxing. Di po ba? Ramdam mo yung presensya natin. Ramdam mo yung mga pinapaliwanag ko at sinasabi ko. Oh, ngayon walang post si Maine. Walang ganap si Alden. Dito pa lang panalo na po ako eh. Doon pa lang mararamdaman nyo na tama si Mr. Destiny. Ramdam na ramdam nyo yung panalo, ramdam na ramdam nyo yung wagi. Oh, yung mga bitter na bitter po dyan, ano po yung sa tingin po nila? Yung mga apektado, yung mga inis, yung mga galit na galit. Wala na. Di po ba? Andyan na yung point na tama ka, Mr. Destiny, kasi hindi ko naman ganito ganyan, hindi naman sinasabing ganito, hindi naman sinasabing ganyan. Ang importante lang naman po, kung ano po yung mga nakikita ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan po ninyo, kalmado lang. Di po ba? Kampante lang. Malay nyo, di po ba, biglang magbago sitwasyon na alam naman po natin na talagang darating at darating at pupuntos at pupuntos pa rin po sa fandom ng AlDub Nation. Kaya maging kampante lang po kayo, maging relax. Di po ba? Dahil malay nyo, paggising nyo, bigla na pong nagbago sitwasyon. O, gaya na lang nga po ng paghihiwalay ni Barbie Forteza at ni Jak Roberto. Shocking talaga. Hindi mo ine-expect at never mong mai-expect na sa tagal po nila, eh sila po pala'y magkakahiwalay. Sila po pala'y hindi magtatagal. O walang nakaka-predict niyan. Hindi po ba? Ito yung sinasabi ko na kumbaga magantay-antay lang, maging kampante lang. Di po ba? Kasi darating at darating po yan. Di po ba? Na kahit anong sabihin po nila o anong ipaliwanag po nila, ramdam mo na may mali. Ramdam mo na may hinihintay pa po tayo. Kaya nga po, saludo po ako sa mga mami, sa mga titas na hanggang ngayon nagmamahal kina Alden Richards at kay Maine Faulkerson. Di po ba? Mabuhay po kayo hanggang gusto po ninyo. Maging matatag, maging kampante. Darating din po yung point na mararamdaman din natin. Darating din po yung point na magiging kalmado at masaya po tayo.
Diba? Pero okay lang yan. Sabi ko nga po sa inyo, may mga point, may mga bali-balita na talaga naman pong yung iba napapaisip na, ano, kaya ko pa ba? Tuluyan na ba akong mawawala sa AlDub? Po ba? Yan ang sinasabi at pinapaliwanag ko. Kaya nga po ako, hindi po ako naapektuhan. Lalo na po pag alam natin na sina Alden Richards at si Maine Faulkerson ang totoong real life couple. Po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.